So ito po mga kababayan, yung ating uunahin dito kay Toby Tiangco. Na ang sabi nga niya sa interview kay Boy Abunda, P B B M ay walang anumang pahig korupsyon. Kaya malakas ang loob ni Marcos, di ba, na ipakulong itong mga magnanakaw na politisyan katulad kay Jinggoy, kay Chiz Escudero, kay Bong Revilla, kay Nancy Binay, no? Yung mga sangkot sa tawag dito mga kababayan, ah, flood control anomalous, yeah? O, kaya malakas ang loob ni P B B M kasi nga hindi daw sangkot. O, ito ha, sa interview ito, mga kababayan, ni Boy Abunda. O, ito na, pakinggan ninyo. Nako, baka magulat kayo nito ngayon pag narinig ninyo ito.
Itong investigation na ito.
Ha?
Yes, yes.
Ah.
Kasi parang ang presidente hindi yata titigil.
Hindi siya titigil.
Mm.
Naniniwala ka ba?
Because wala siyang kinalaman dyan.
Correct. Oo. At siya ang naglabas naman ng listahan na yun.
Ah.
Yes, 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 yes.
Siya ang naglabas ng listahan na yun. Sabi ko nga, siya ang nag-umpisa ng kwentong ito.
Yes.
Mm.
So siguro, tatapusin talaga ng presidente ang kwentong ito, di ba?
Yes. Yes.
Itong investigation na ito. Kasi parang ang presidente hindi yata titigil.
Yes, yes, yes. Hindi siya titigil. Because wala siyang kinalaman dyan.
Naniniwala ka ba? Correct. Oo. At siya ang naglabas naman ng listahan na yun.
Yes, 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 yes.
Siya ang naglabas ng listahan na yun.
Diba?
Sabi ko nga, siya ang nag-umpisa ng kwentong ito.
Mm.
Yes.
So siguro, tatapusin talaga ng presidente ang kwentong ito, di ba?
Yes. Yes.
Itong investigation na ito. Kasi parang ang presidente hindi yata titigil.
Yes, yes, yes. Hindi siya titigil. Because wala siyang kinalaman dyan.
Naniniwala ka ba? Correct. Oo. At siya ang naglabas
Diba? Kita ninyo? Mismong si Toby Tiangco na nagsabi na isang D D S. Ah, siya na mismo nagsabi at binulgar. Kung ano man ang nangyari sa ating bansa ngayon, walang kinalaman si Marcos dyan. Mapa-budget insertion, ah, mapa-budget insertion ng Senado at ng Kongreso, korupsyon sa D P W H, walang alam at kinalaman si Marcos dyan. Kaya nga nung nalaman ni P B B M, eto na, inumpisahan na niyang imbestigahan, kinakasuhan ang labing, ah, hindi, ang twenty-one ka personality. Di ba? Kabilang na dyan si Chiz Escudero, si Joel Villanueva. Ya? Isa pa to si Bato. Ang sabi, kung sangkot daw si Joel Villanueva, mag-resign daw siya. Putang ina mo Bato, kalaki ng ulo mo, walang laman. Ya? Asan yung sabi-sabi mo? Kapag napatunayan ninyo na sangkot si Joel right here, right now, magre-resign ako, putang ina mo. Ya? Puro ka kwento, galaki lang yung ulo mo, walang laman. Ya? Mag-resign ka na. Ayun oh, kinasuhan na oh. Ya? Kinasuhan na ng D O J at ng N B I si Joel Villanueva kasama ni Jinggoy, ni Bong Revilla at ni Chiz Escudero. Ba't hindi ka pa mag-resign, tang ina mo ka? Yeah? Ah, eh, narinig eh. Ulitin ko ha, mga kababayan. Oh. Kaya mag-resign ka ba to? Panawagan natin, manawagan tayo mga kababayan. Ah, Bato. Oh, ito ha, mag-resign Ah. Dahil kay Joel. Ito na. Ay, Diyos ko mga kababayan. Kaya nga min...
Gusto kong sabihin sa inyo, kung gusto kong sabihin sa inyo, kung sabihin nyo involved si Senator Villanueva sa flood control, right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador.
Ah.
Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo na flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahaan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi ng flood control sa inyo, I am sure hindi, uh, hindi yan nangyari.
Mm.
Gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin niyo involved si Senator Villanueva sa flood control, right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador.
Ah. Bato, hinahamon kita kung talagang may bayag ka. Yeah? Anong sabi mo? Gusto kong sabihin sa inyo. Mm. Kung sabihin ninyong involved si Senator Joel Villanueva sa flood control right here, right now, mag-resign ako pagka-senador. Kung sasabihin mo na humihingi siya sa inyo ng flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya ng flood control. Galit na galit siya dahil ang Bulacan nababaha ng flood control. Pero kung sabihin mo na humihingi siya ng flood control sa inyo, I am sure hindi yan mangyari. Ya, kita mo yan? Bato? Oh. Diyan natin ah, mapatunayan na sinungaling talaga ang mga D D S senador. Si Bong Go, ganun din. Hinuli siya. Sinakay siya sa eroplano. Walang tsinelas. Nakapaa. Putang ina mo. Ano yung suot ni Digong na sapatos? Yeah. Lahat sila mga sinungaling. Yeah. Lahat sila mga manlilinlang at mga manluloko. Di ba, Joy? Mm. Kita nyo yan? Right here, right now, mag-resign ako pagka-senador. Kung sabihin ninyo ah, na involved si Joel Villanueva, puro ka ngalangal-ngal dyan, ngal-ngal ka na ngal-ngal. Yeah, puro ka ngal-ngal. Diyos mio marimar. Ah, kita ninyo yan? Napaka ano ninyo, napaka sinungaling ninyo. Oh, ito ha mga kababayan. Oh, P B B M kinasuhan na ang mga oh, sangkot. Ito ha, sa flood control. Ito makikita ninyo mga kababayan. Oh, tignan natin kung
Pinakakasuhan ni Pangulong Marcos Junior ng false, uh, falsification of documents at economic sabotage.
ah. Ah, hindi, hindi, hindi.
Magkano ang ninakaw na pera ng mga balasubas na ito.
Tayo niyo?
That's what we need to know. That's what we need to fix. And as a matter, now, now that you bring it up, uh, one of the things that we are looking at, dahil iniisip ko, kakasuhan natin sila, then okay, the cases will go on, may, ma, may, maka, may mananagot, meron dyan makukulong, meron dyan ma-fire, whatever.
Mm. Mm.
Para sa akin, kailangan buuin nila yung project. Dahil, kung titignan ninyo, may warranty lahat yung project na yan.
Oo.
Kahit sinabi nilang completed, pag na, na-discover na hindi tama ang pagkagawa, they still have to uh, respect, they still have to honor the warranty that they have given us to complete the project properly.
Uulitin nila yan.
So we can still go back to them at sasabihin natin sa kanila, balikan ninyo yung walang kwentang project na ginawa ninyo at ayusin ninyo ng maganda.
Mm.
Out of your own pocket.
Diba? Mm. Wala na. Yun ang katotohanan. Si B B M na mismo nagsabi. Ah, ikukulong man kayo, kasuhan man kayo, o may managot man dyan, oh, kahit wala man kayong ibalik na pera, may warranty yan. Tapos man ninyong sinabi sa D P W H. Pero noong ininspeksyon yan, hindi pa, ah, hindi pa ah, natapos, ay talagang gawin ninyong, ulitin ninyong gawin. May warranty yan. Nako po, kaya pala mga kababayan, at ang sinabi nga dito, instead na mapunta sa D P W H project ang twenty twenty-six budget, no? Anong ginawa ni P B B M? Kinuha niya ang budget sa twenty twenty-six sa D P W H, nilagay niya sa D S W D. Ah, di ba? Yun dapat. Kaysa naman nakawin lang ng uh, taga D P W H, ilagay mo sa D P, uh, sa, sa D S W D para mapakinabangan ng tao. Yeah? Ah, pag sinabing cute, ako agad. Di ba? Mm. <clears throat> Kaya yun ang totoo. Kita ninyo mga kababayan, mga sinungaling, mga magnanakaw. Sabi nga ni Vico, sa, Vico Sotto, alam nyo yung sinungaling, kapatid yan ng magna, asawa yan ng magnanakaw eh. Yung magnanakaw, asawa yan ng sinungaling.
Ito po yung parte ng SONA
Oh.
<clears throat> Ayan na.
ng Pangulo kahapon na dapat nating laging matandaan.
Aha.
Ah, ngayon ba to? Kailan ka mag-resign? Yeah? Si Toby Tiangco na mismo nagsabi kay Boy Abunda, walang kinalaman si Marcos sa nakawan at hindi siya sangkot dyan. Kaya malakas ang loob ni Marcos na hindi sasantuhin. Kahit may posisyon ka sa gobyerno, kakilala ka niya, kaibigan ka niya, o malapit ka sa kanya, hanggat may mali ka, may mali ka, managot ka. Pakinggan ninyo itong mga anchor ng Net twenty-five, kung sino-sino ang kinakasuhan ni P B B M dito. Ah, kapag may binigkas ditong Joel Villanueva, Bato de la Rosa, mag-resign ka na.
Pakinggan po natin.
Ah.
<coughs>
Huwag na po tayo magkunwari.
Mm.
Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto.
Mm.
Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys.
Mm. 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 O, diba?
Kaya sa
Kita ninyo, B G C Boys. O, meron na, for the boys. Ah, kita nyo?
mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan.
Mm.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Diba?
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Diba? Kita ninyo?
Ayun. Eh, sabi naman ng iba, Nelson, mm. kung may hiya ho yung mga yan, hindi na sana nila ginawa.
Mm.
Hindi sana ginawa. Di ba? Mm.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang executive order na bubuo sa Independent Commission na layong imbestigahan at mapanagot ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan.
Mm. Diba?
Bagaman wala pang pinangalanan sa tatlong magiging miyembro ng komisyon, inilatag na ang kapag
Isasama na po ng Department of Justice ang ilang miyembro ng Pamilya Villar sa investigasyon nito sa mga flood control project sa Las
Patay kayo dyan. Ito na nga ang sinasabi ko mga kababayan, no? Na umpisa ng mag-iyakan. Ah? Umpisa na. Sabi nga ni Imee Marcos, si Martin Romualdez ba ay nasa Pilipinas pa or nasa ibang bansa na? Baka itong mga sangkot na opisyal sa administrasyon ni Digong, ah, ay umpisahan at unti-unti nang ah, binabalikan ng administrasyong Marcos yung mga sangkot sa pagnanakaw ng flood control at sa mga proyekto sa D P W H. Saan kaya sila ngayon? Nagtatago na nga ba? Ah? Or nasa Pilipinas pa? Nako po mga kababayan, Diyos mio Marimar. Diba? Yun ang sinasabi ko mga kababayan. Diyos mio Marimar. Hello po Ma'am Lit Reyes and kay uh, Didi Gardens America. Ayan, and kay Mobile Legend. Hello po. So, eto nga mga kababayan, speaking, ah, sabi ko nga sa inyo, si Toby Tiangco mismo nagsabi, si P B B M hindi sangkot sa anumang krimen ng korupsyon or pagnanakaw sa pera ng bayan. Ang sangkot po dyan ay, alam nyo na kung sino-sino yung kinasuhan. Mm.